PBBM, hinikayat ang mga Pilipino na magtipid sa kuryente. Bagamat tiniyak ng Department of Energy o DOE na sapat ang supply ng kuryente hanggang second quarter ng 2024, nanawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipino na magtipid. Umaasa ang Pangulo na magsisilbing paalala ang selebrasyon ng National Energy Consciousness Month ngayong Disyembre upang maging responsable sa paggamit ng enerhiya. Ano nga ba mga plano ng administrasyon para sa sektor ng enerhiya? Alamin natin. Tiniyak ni Pangulong Marcos na patuloy na tutuklas ang pamahalaan ng alternative energy sources. Isa sa mga pinagkukuhanan ng enerhiya sa bansa na nagsimula ng commercial operations noong January 2002. Nakakapag-produce ito ng malinis na natural gas na nagsusupply ng 5 power plants sa Luzon, ngunit base sa estimate ng DOE, inaasahan itong mauubos na sa first quarter ng 2027. Kaya naman, sinisikap ng Administrasyong Marcos na maresolba ang issue sa West Philippine Sea upang masimulan na ang bagong Energy Exploration Project bago maubos ang Malampaya Gas Field. Sa isang panayam kasama ang Japanese media noong December 16, 2023, iginiit ng Pangulo na isasagawa ang bagong Energy Exploration Projects sa loob ng Exclusive Economic Zone at Maritime Territory ng Pilipinas, hindi sa conflict area. Bukod sa Energy Exploration Project, isinusulong din ni Pangulong Marcos ang pagpapalawak sa paggamit ng renewable energy. Sa katunayan, inimbitahan niya ang Asia Zero Emission Community Partners na mag-invest sa renewable energy industry sa ginanap na AZEC Leaders Meeting nitong December 18, 2023. Ayon sa National Renewable Energy Program ng pamahalaan, magiging renewable energy ang 35% ng power mix sa 2030. Dapat naman itong maging 50% sa 2040. Naniniwala si Pangulong Marcos na mabisang paraan upang masolusyonan ang mga problema sa mataas na singil ng kuryente, climate change at global warming ang pagpapalawak sa renewable energy sector. Simula nang maupo si Pangulong Marcos, naitalang higit sa kalahating milyong tahanan ang nagkaroon ng access sa kuryente. Anya, we will spare no effort to achieve full household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. Sa kabila nito, dapat pa rin natin gawin ang parte natin sa pagtitipid ng kuryente para na rin makatulong sa kalikasan. Ikaw, ano ang mga ginagawa mong paraan upang makatipid sa kuryente?
DWIZ Research Report. Report.